Yo, what's up guys? Good morning. Good morning guys, sa time check nine twenty-nine A M at ngayon ay Sabado. Siyempre bago natin simulan itong video na to, ah, pwede paki-subscribe ang aking YouTube account, YouTube channel para lagi kang updated sa aking may, ma, mga i-upload. Bago natin simulan to, mag-subscribe ka na dyan kung di ka pa nakapag-subscribe. Siyempre hit mo na din yung bell button para lagi kang updated at malaya kang mag-comment kung ano ang iyong opinion dyan sa baba. Ah, tara guys, samahan niyo ako. Biyahe tayo ngayong Sabado guys. Ah, rolling tayo, ah, waiting tayo ng booking dito sa amin. Tara guys, let's go! Rolling! Guys, pakarwash muna tayo guys. Mukhang araw na. Dumi ng kotse. Let's go, pakarwash muna tayo. Guys, tapos na tayo magpakarwash guys. May pumasok na tayo. May booking na dito. Papuntang ano, Rockwell, Cyber. three hundred seventy-two. Pwede na to, papuntang Makati. Buti tapos na yung car wash natin, may pumasok na. Pero kanina pa ako naka-online ha, wala pumapasok. Nung nagpa-car wash kasi ako, hindi ako nagpatay ng Grab. Walang booking. <laughs> Ayun lang oh. Pero kanina kasi hindi naka-on ng Cyber eh. Pero nung nag-on ako ng Cyber, parang mga ano din, mga twenty minutes, wala pa din pumapasok. Pero ito meron na. Let's go! Touchdown tayo dito guys sa Rockwell. Ito possible pick up din tayo dito. Papuntang Green Hills, one point three kilometers ang pick up. Papuntang Green Hills. Tara guys, one hundred forty pesos. Let's go. Let's go, let's go, let's go! Guys, dash down tayo dito sa Green Hills. one seventy-three ang gross, one forty sa atin. Rolling tayo. Ito guys, meron tayong baon, tinapay. Hindi pala ako nag-almusal kanina. Ayokong kumain ng kanin. Guys, food trip muna tayo habang waiting ng booking. Green Hills, mga bilihin ng iPhone. Second hand iPhone. iPhone. Guys, time check, eleven thirty po. Rolling pa rin.
Kaya kakausapin ko si ano eh, si Jake.
Rolling pa rin tayo. Anong oras natin na drop yung pasero? eleven twenty. Pahirapan na ata ang booking ngayon. Pahirap ng pahirap. Rolling. Yung guys, may pumasok guys. one hundred twenty-seven. Papuntang Pasig.
Guys, drop tayo dito sa Lumiere Residence. one fifty yung gross, one hundred twenty-seven yung sa atin. So guys, time check, uh, alas dose ng twelve oh nine. May pumasok dito. F. Banag daw pick up. Malapit sa Kapitolyo, seven six ng B-Mapa, one hundred seventy-nine P W D. Let's go guys! Guys, drop tayo dito sa may B-Mapa, one seventy-nine yung akin. one hundred ninety-eight kay Grab. Uy, mala. Rolling tayo ulit. Rolling. Guys, time check, alauna na. Dito ako nag-rolling. Dito ako sa may Lubira. Wala pa rin akong booking. Marami yata kayong saver eh. Tara nga natin ulit mag-saver. Uh, kuha lang tayo ng malapitan. Kuha natin yung incentives. Kasi ngayong Sabado guys, meron incentive si Grab na four hundred ten pesos eh no. twelve noon to twelve noon hanggang uh, alas onse ng gabi. Ito guys, may pumasok guys, Saver. two hundred thirty-two, pick up na. Saan pick up na ito? Malapit sa Aglipay. Boni, seven six ng papuntang ano, M O A, two hundred thirty-two. Ah! two hundred thirty-two peso. Let's go guys, kunin natin to. Let's go, let's go, let's go, let's go. Guys, drop tayo dito sa M O A. Ay makapagal, three hundred thirteen yung gross. two hundred thirty-two yung sa atin. Magap tayo saver guys. Bahala na kahit walang saver. Let's go! Rolling ulit! Time check. one fifty-three, mag-alas dos na ng hapon. Bili tayo ng mani kay Suki. Dito pagtawid. Eh no, yung umbrella yan. Dito tayo bibili ng mani. Bibili tayo ng gold. Pamabayad natin itong gold dito. Dati papel, di ba ngayon? Hindi na papel. <laughs> Yan na lang yung pambili ngayon ng ano, barya. Guys, anong oras na? two eighteen. Naka-saver natin dito ako sa Makati. Walang booking, oh. Magano ulit tayong saver ka. <laughs> Kuha tayo ng malapitan, Makati B G C. Hmm, nakatamad. Nakatamad yung ganito. Ito guys, may pumasok guys sa twenty-six petot. Dito lang din sa Makati. twenty-six petot. Guys, drop, ta drop tayo sa may P N B. Nabubulol na ako sa tumal. <laughs> twenty-six petot, walang kasunod. Talagang matumal talaga guys. Sabado guys. Ah, uh, di ko alam ano nangyari ngayon sa Earth. Ah. Ghost town na naman guys. Ghost town. Ayun, may pumasok. Si Bear sa twenty-one petot. Papuntang Glorieta four. Sige, tara. twenty-one petot, let's go. Touchdown guys, no, sa twenty-one petot. ninety, ninety-six petot yung kay Grab. Rolling. Oras na, two forty-nine na guys. Laki na nakita natin, oh. Siyam pa ang kailangan natin sa incentives. Di ko alam kung makukuha <laughs> natin to. <laughs> Ito guys, may pumasok guys, oh. Ito, biruan mo to. Ang galing rito sa Makati. Papuntang Terminal one, one hundred eighty-four lang, oh. Di ba? Talagang mababa ang pamasahe.
Kaibigan peke, kala mo tunay yung pala ay ete. Ang dami-dami mong kaibigan peke, kala mo tunay yung pala ay ete. Ekis ka na sa'kin, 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 ekis ka na sa'kin. May kaibigan na pasimpleng didiskarte sa iyong nobya. Pag wala ka sa tabi, siya ay pasimpleng magbubola. Mga tublado masyado, nagagago ng tao. Di na tayo mga bata, buhay magbago na tayo. May kaibigan ka na sobrang kasal noon. Pag may hassle, dalawa lagi kayong.
Guys, touchdown tayo dito sa Terminal one. two hundred forty-eight ang gross. Siyempre, i-add natin yung toll fee natin. Okay guys, uwi na tayo! <laughs> Uwi na ba tayo guys? Uwi na tayo guys. Mag-jogging tayo pag uwi. Nakakakonsensyang di bumiyahe. Guys, uwi na tayo guys. Uwi na tayo guys sa ano tayo ba biyahe sa Martes. Kasi bukas Linggo, so magcha-charge kami bukas. Tapos Monday coding ko. Tapos Martes hanggang Friday rat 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 tayo. Rat-ratin natin ang weekdays. Mag-vlog tayo guys. I-update ko pa rin kayo kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw. Kung mababa pa rin ang pamasahe, kung maba- wala pa rin pasahero. So, and so on and so forth and so forth. Okay guys? I-update ko kayo guys ha. So far, ay uwi na tayo guys. So time check three twenty guys, no? Uwi na tayo. At ang earnings natin ay one thousand four hundred fifty-six. Pwede na yan. Importante meron tayong panghulog ng sasakyan. At meron tayong incentive sa Lunes. Kahapon hindi ako nakabiyahe. So ang nakuha ko lang ng incentives ay Martes hanggang Martes to ano lang ang nakuha ko. Martes to Huwebes. So four hundred times three, one two. Pwede na rin. So uwi na tayo guys. Maraming salamat sa nanonood. Hanggang dito na lang tayo. Subscribe for more and thank you for watching. Okay.